Kamanguhan nimo.
Bukas na, ready na tong buhusan guys. Magandang araw guys. Kumusta po kayo dyan? Welcome back sa aking channel, N C M Mix Vlog. Ngayon guys, nandito po tayo sa second floor ng isang apartment. Ayun. Maglalagay tayo ng mga abang dito guys. Ng uh, clear water pipelines, gray water pipelines, at saka black water pipelines. So yun guys, abang na natin yun bago sila mag uh, magbuhos or maglagay ng simento rito. So yun guys, start na po tayo. Guys,
Ito yung project natin guys. Next project. So lalagyan muna natin ng abang kasi mga ilang araw na lang magbubuhos na sila dito. So lagyan natin ng linya para sa C R, sa kanyang sanitary at saka supply sa uh, kanyang tubig. So P P R ang gamit natin dito guys.
So yun guys, ito na po yung partial na nagawa natin ngayong araw guys. Uh, dito po yung pisto yung meter dito sa second floor. Bali apat na meter na ilalagay natin dito sa second floor guys. Uh, yung apat naman doon lang sa baba, sa ground floor. Doon na rin sa baba para uh, hindi na mahihirapan yung ano. Uh, kasi pag ganito yung ano, yung uh, meter, isa natin lahat ilagay dito sa uh, taas or dito dun sa baba, hindi na mahirapan na umakyat yung tubig dito sa second floor. Kaya uh, siniparet lang natin yung meter para dito sa second floor guys. So ito, ito yung ano, apat na meter guys, na isa, dalawa, tatlo, apat. So dito, ito yung main line. Number one po yung nilagay natin. Uh, nireduce lang natin ng one half by one dyan. Tapos ito na yung distribution niya papunta sa bawat unit guys. So ito yung main line niya. May elbow tayo pababa para sa supply doon sa ground floor. So ito tayo dito papunta sa taas. So dito sa taas guys, doon yung yan yung reservoir o tangke lagay. So yun, yun muna sa ngayon guys. Bale ano, hapon na, magagabi na. So see you next day. So guys, good morning. Nandito pa rin tayo guys sa ating uh, project dito sa isang apartment sa may second floor. So yun, ito yung uh, nagiging ano natin guys, uh, gawa. So mula dito guys, ito yung meter. Bali apat na meter to guys kasi apat na units itong nasa second floor. So ito yung apat na meter mula dito. Ayan, yung setup niya. Ayan yung para sa distribution. At ito yung galing sa tangke. Uh, dito yung meter guys. Dito. Punta dito. So yun, yung bawat isa niyan guys ay magdi-distribute sa bawat uh, unit. Apat na unit dito sa uh, second floor. So ito yung uh, unang unit guys.
So dito, uh, dito dumadaan yung tubo guys. Ayan, kita nyo ng apat na uh, P P R, yung puti, kulay puti. Yan yung linya natin guys. Papunta dito. Yan, elbow siya. So sa isang unit guys dito, ito yung bali, ito yung isang unit, may isang C R. So bawat unit guys, may tig isang C R, tig isang uh, sink at saka isang laundry or uh, doon mag ano, maglalaba. Uh, ito yung ano guys, ito yung abang sa sink. Tapos papunta dito, uh, dito naman yung abang sa uh, gripo para sa uh, dito maglalaba. So dito namang banda, yan. Kita niyo itong elbow, itong linya na to guys, isang linya to. So, bali apat to, isa, dalawa, tatlo, apat. So itong tatlo punta naman doon sa susunod na mga unit. Oh, itong isa guys, dito lang yun. Kita niyo, tatlo na lang yung uh, nagko-continue doon. Yung isa dito lang, uh, liko siya papunta dito sa C R guys. So ito yung abang para sa toilet bowl guys. At papunta dito, tapos liko dyan. Tapos may abang na naman dito para sa shower. Tapos liko dito, uh, diretso. At ito yung abang para sa lavatory guys. So yun yung isang unit, yun yung aabangan natin. So lalagyan pa natin yan ng mga abang sa uh, floor drain, sa toilet bowl, sa lavatory, uh, drainage. Aabangan pa natin. Kita niyo ng mga tubo niyan na uh, may D two, may D three, at saka may D four. So yung abang natin sa toilet bowl guys, D four. At sa floor drain naman ay D three. Tapos yung sa sink at saka lavatory ay D two lang. So yun, continue tayo dito guys. Ah, bye-bye natin yung tatlong ano guys. So itong sunod guys, yun yung second unit, ah, pangalawang unit guys. So yun, may T na naman dyan, papunta dito. Diyan naman yung abang sa uh, sink. So diretso dito guys, yung tubo na ito. Itong tubo na to guys. So may T dyan, liko naman siya dyan diyan para sa gripo, abang sa yun, yung sa laundry. Tapos papasok dito sa C R guys. Ganun din, may abang sa bowl. Tapos Liko dyan. Tapos liko naman dyan sa mag ninety. At yan ang abang sa shower. Tapos T na naman doon sa abang para sa uh, lavatory. So yun guys, copy, copy paste lang to guys kung ano yung ginawa natin doon sa una, yun din yung gagawin natin sa oh, pangalawa, pangatlo at saka pangapat. Pero ah uh, baybayin natin itong dalawa. Ito, makikita niyo, dalawa na lang. Dahil nasa lagpas na tayo sa pangalawa, nandito na tayo sa pangatlo. So itong tubo na to guys, kita niyo, dalawa na lang sila. Ito yung sa pangatlo, supply. So may T na naman dyan. Tapos ito na naman yung abang para sa sink. So diretso dito, dito, tapos may T dyan, tapos may elbow, liko. May abang na naman sa gripo para sa laundry. Tapos yung T guys, punta dito. Aabangan pa natin, hindi pa natapos guys itong ah, C R, yung abang sa C R sa pangalawa at saka, ay hindi, pangatlo at saka pangapat guys. So yun, ito. Yun yung gagawin natin ngayon. So may abang tayo dyan para sa bowl at saka para sa shower at saka sa lavatory guys. Ayan. Diyan natin yun. Yan gagawin natin ngayon. So ito, kikita natin. Isa na lang yung dumiretso dito. So ito yung pang last, pang-apat na unit guys. May T tayo dito. Tapos yan pa rin, abang para sa sink. Tapos diretso dito guys. Ayan. May T dyan, papunta dito sa laundry. So, ayan. Tapos dito guys, papasok na naman sa C R, tapos may abang na dyan para sa bowl. Pero dito, hindi pa natin nalagyan. So ngayon natin yan gagawin guys. Liko tayo papunta dyan para sa abang sa shower at saka sa lavatory. So yun guys, pagkatapos nito ay maggawa naman tayo ng butas para sa abang sa uh, black water at saka sa gray water pipelines.
Guys, yung ilalagay natin dito yung breather. Ayun na. Okay. So yun guys, tapos na dyan, nalagyan natin ng preparasyon para sa breather. So punta tayo doon sa uh, para abang sa ano guys, kitchen sink. Dito yung abang sa kitchen sink ng unang unit <clears throat> mula dito sa may hagdan. Ito yung unang unit guys, mula sa may hagdan guys. So dito natin ilagay. Diyan natin ilagay guys.
Ah, buliton niya po Ay, ka.
Oh, boleh ito. Iliyahan.
Ano man ta? Kasaron ta. Tapos ko na may
Ito may gasolina.
Ha?
Sana pa tahu
Pandaro to mixer day.
Nabay gasolina to yo.
Ha? Puno man nagkuan.
Ah, puno.
Kinahanglan ni uli anak puno po.
Puno
Ah, di na puno, gamit puno.
Ha? Kuha na itong alik kay kuha. Ay, unya rin nagpalit, dugang. Pag-andam na dagot point five. Okay kayo. Kasi yung gapo.
Kaya.
Suko na. Iki kayo. Uy. Tulog mo ka atras diyan eh.
Hmm?
Wala, magkikatlo pa naman na rin ah.
Yay. Banda mas kabilya. Puhingan na kay. Kung kailanganan mo.
Kaya yan.
Kaya yan. Kaya yan.
Kaya na nimo yan.
Oo ha. Wala may nga nga solvent kay na trapo.
Bulito ka mo.
Kon
Yan.
kamauhan mo.
Gamay. Dikit ni kabilyad.
Ha?
Eh, wag kalok lang na. Ah, wala na lang.
Ano, kalublak ko. Tabtaban. Bikin.
Panganay ko na ro. Alam mo kung ano wala. Ang dara. Kaya sa tabungan. Wala sa.
Mapit lagi man ba?
Baw ko.
Ah.
Alis.
Ah, ah. Madaog ra rin ng banggaas da kog lawas.
Gas. Isok ba?
Ay, nako.
Alright. So yun guys, yan na siya para sa ano yan. Ah, uh, sink. So yan guys, ayan na siya. So yung mga ano niya guys, makikita natin guys. Yan, may mga orange na pipe. Ito yung didos. So isa dyan. Dito. Merong isa dito eh. So ito yung pangalawang unit guys. Uh, sink ng pangalawang unit. Dito naman sa kabila, dito. Ito yung pangatlo guys. Pangatlong sink na sa para sa pangatlong unit. So ito yung pang-apat guys. Yan. Ito yung pang-apat. So pang-apat na unit din. Yan. Ito yung area niya. Yan. So dito, siyempre may sink dito guys. May uh, drainage para sa sink. Siyempre may supply din sa kanyang uh, tubig, sa kanyang gripo. So dito naman guys, Mayroon ditong gripo para sa laundry area. At dyan naman ang kanyang floor drain. Tapos dito, yung bowl guys, ayan. Yung abang sa para sa toilet bowl. At siyempre may kanyang supply dito guys. So P P R yung gamit dito. Tapos dito naman, may floor drain dito. Ito yung loob ng C R guys. So dito yung shower. Ayan yung uh, supply para sa shower. At saka dito naman yung para sa lavatory. Tapos yung uh, drainage para sa lavatory guys. Ayan. So ito na siya. So bali apat na ano guys, apat na unit. Uh, yun nga, <sighs> apat na unit yung dito sa second floor. Pati yun sa ground floor guys, meron ding apat na unit doon. Bali walong unit lahat ang itatayo dito guys. So hanggang sa uh, ikalawang palapag lang yung ah, bali ito story yung uh, building na to guys. So ito yung area guys, yung kabuuang area guys, ah, makikita natin. So yung nakatayo guys, yan yung uh, ginagamit nila uh, para sa poste ay uh, uh, channel or I-beam or I-beam ba yung tawag niya? Uh, I-beam. Uh, I-beam yung ginagamit na para sa beam dito sa ilalim guys. Tapos yung pinaka-concrete, uh, pinaka-poste mula doon sa uh, pundasyon ay concrete. So tinanggap lang ng ano diyan, I-beam. So yon. Bukas na, ready na tong buhusan guys. So tapos na nating abangan yung mga C R, yung mga para sa floor drain, uh, sa drain uh, drain pipe, at saka yung para sa bowl at sa mga supply sa tubig. Kung tawagin guys ay clear water pipelines, at saka yung sa floor drain naman, yung tinatawag na gray water pipelines. At para sa toilet bowl guys, yan yung tinatawag na uh, black water pipelines. So yun yung mga abang natin guys. So sa ngayon, so mula rito, nandoon sa kabila yung para sa uh, meter. So yun yung sinasabi ko sa uh, Simula guys, meron tayong meter dito. So yung bawat unit guys, may tigi isang meter sa tubig. Uh, ganun din po yung electrical, meron ding meter yung bawat unit guys. So ayan no, nandito yung meter natin guys. So yun, yung D one guys, yun yung main line niya, yung pinaka uh, supply niya mula sa tangke. Yan, pataas. So yung taas pala guys, gagawan pa yan ng patungan ng overhead tank. So yun, kaya inaabangan natin uh, ng uh, tubo na D one at saka P P R yung ginagamit natin guys para matibay siya. So yun guys, hanggang dito lang muna itong video natin guys. Uh, sa mga susunod na mga gagawin natin guys, ibubukod na lang natin yung video natin para hindi mahaba. Yun, maraming salamat sa iyong panonood guys. Um, God bless po sa ating lahat guys. So yan. Yun guys. Pasensya na kayo, medyo mainit guys, kaya yung mukha natin para parang iba yung ano guys, kasi mainit. Ayan o, yung araw. Bali alas ano ganyan guys, malapit nang mag alas singko guys. So yun, yung kabuuang area guys. So yun, maraming salamat. Bye bye.